Thank you.
Minsan sa buhay ng tao, kailangan nating mamili kung ano ang gusto natin sa buhay. Kung ano ba ang mas mahalaga. Kung ano pa ang makapag-motivate sa'yo para mabuhay ka pa ng masaya at may inspirasyon sa buhay. Minsan darating talaga sa buhay natin na parang ayaw na nating mabuhay pa. Or maitanong mo sa sarili mo, for what na nabubuhay pa ako dito sa mundo? Pero dahil sa mga anak at pamilya natin, at dahil marami rin tayong misyon pa sa buhay, ay pilit pa rin tayong lumalaban. Kaya para sa akin, mas pinili ko na lang na umuwi ng Pilipinas para mas ma-recharge yung katawan ko at para magkaroon ng bagong motibasyon sa buhay. Dahil dito nakikita ko ang iba't ibang living ng mga tao at dito ko ma-appreciate kung gaano pala kaganda ang aking buhay sa Germany. Bakit gusto ko ring umuwi ng mag-isa papuntang Pilipinas? Kasi marami akong mga O F W na nakakausap papuntang Pilipinas at nalalaman ko kung ano-ano ang kanilang mga problema at suliranin sa buhay. Maganda naman talaga ang life. Kaya lang minsan, pag puro trabaho na lang tayo at hindi natin tinitingnan yung mga positive na nangyayari sa buhay natin, ay maaari kang ma-burnout at tuluyan ng mawala ng gana na mabuhay pa sa mundo. Kaya naman sa mga nanonood ngayon ng aking video, ay hinihikayat ko kayo na gawin nyo lang ang gusto nyo sa buhay as long as wala kayong tinatapakang ibang tao. Gawin nyo ang mga makapagpasaya sa inyo. Your life, your choice. Go out and explore.
Life is beautiful and perfectly made by God. So enjoy, explore, and be happy. Find your happiness. My happiness also is to be with my mother as long as nabubuhay pa siya, and to be with my family here in the Philippines also. Ang gusto ko na matulungan siya everyday sa life niya dito sa Philippines dahil nag-iisa na lang siya. At kung makikita ko siya na masaya, ay masaya na rin ako. Gusto ko na magkaroon pa kami ng maraming bonding at ipa-feel ko sa kanya kung gaano ko siya kamahal at gaano siya kahalaga sa buhay ko. Kaya kayo na may mga mother pa dyan, ay huwag nyo nang hintayin pa na mawala sila sa buhay nyo bago kayo makapag-realize na dapat pala dati pa ginagawa na ninyo at pinapa-feel nyo na sa kanya na mahalaga sila sa buhay nyo.
Kiss mo nga si ano, Lola. Kiss Lola. Ikaw, patingin nga. Usok. Lola, kiss Lola.
Kaya naman sa ngayon yung challenge ko, kailangan kong alamin ang mga presyo ng mga paninda niya para pwede akong magbantay ng kanyang tindahan at pwede siya magpahinga sa loob ng bahay ng tanghali. Or kaya kung mamimili siya sa tindahan para sa kanyang sari-sari store para hindi na ito isara. So, happy naman siya na may maiwan siya sa kanyang tindahan para hindi na ito isara. Sa ganitong paraan ng pagtulong ko sa kanya na physical is na-appreciate niya ito ng sobra-sobra.
Pwede na ako magtinda. Ay, ito. Ha? fifteen pala. So, ito, fifteen, fifteen, fifteen ito dito. Ito, fifteen. fifteen. Ito, fifteen. O, diba? Ito, apat lima. Apat lima. Ito, lima.
Oh, alam ko na. Itong candy, candy mint, Snover, apat lima. Ah, tatlo dos man yan sa una sana. Apat lima na ngayon. Etong biskwit?
Lima.
Tag, lima to, lima. Mm, yun na yun. So, basta dito, tag ano siya? Tag quinse. quinse din to, quinse. quinse. Okay na, pwede na ako maninda. Kane? Apat lima. Kandami palang uh, taga apat lima, no? Eto. Ito, Nay. Nay, ito. quinse isa nito. Ito. Ito ulit, Nay. Nay. Noy. Ha? Siyete. Ito, lima. Alam ko pa yan. Ito. Sampo. Sampo to. Sampo. Ito, siyete tanan. Ito, siyete. Ito, katorse. Alam ko pa yan. O, di ba? katorse kasi doble. Ito, eighteen. Ay, quinse pala to, Nay, no? Nay, quinse. O, basta mga ganyan, quinse. Magkano to? Ang ganda naman ni Irish. Ito, magkano to? dose. Ay, ito pala. Ito size. Ay, size lang to. <laughs> Ang ganda naman ni Irish. Teka lang. Ito size. Ito dose. Ito lima. Ito. Ito, ito. Nay, ito. Ito ba? Kano to? Apat lima. Ah. Ang, ang mga maliliit, tag piso isa, tapos apat lima. Ito, lima. Diba? Lima to. Oh, walis, treinta. Sampo yung uling. setenta pala to, setenta. seventy pala to. Birthday girl. Naglakad.
Pag ako talaga sinapak. Pag ako nasapak mo dyan.
Dali. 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 La. Dali. Makatayo na siya mag-isa.
Bakit ganun ako patuwawa ka? Talaga, lalagyan ko talaga ito ng kuto.
Ay, hindi man yan siguro. Naglakad. Na yung maglakad talaga. Lagan din to.
Dapat doon ka, lumipat ka doon.
Sige, dali. Mura man mo daw mga sardinas.
Dali na ba?
Dali.
Diyan! Tara, ito tataas din. Tanawa na tataas. Nagibilin si Isa dito.
Ayun, lagi
Manang, dali manang. Habang nandito ka.
Barefoot nga eh. Nakita din yung ano. Mama, okay na yun.